Hello, ako nga pala si Haki General ng Team Leprechaun. Bali, sasagutin ko lang yung tanong ni Austin kasi tinatanong niya ako kung paano ko ba inumpisahan yung Team Leprechaun nung beginner ako. Ang sa akin lang, ginawa ko lang yung business na wholehearted. Tapos syempre, namili talaga ako ng mga taong makakasama. Kaya nagpapasalamat ako dun sa mga noon, ngayon, tsaka yung mga nagstay talaga na binibuild talaga yung network ng team sa AIM Global. Bali, ang mapapayo ko lang naman, gawin pagbibuild ka ng grupo, ano lang, dapaan mo sila. Kumbaga, kung paano ka pinalaki ng magulang mo, kung paano ka pinaghahandaan ng pagkain, paano ka inaaruga, inaalagaan, ganun din dapat tingin mo sa mga members mo. Kasi pagka naramdaman nila na may pagkalinga ka sa kanilang totoo, sigurado sigurado, lalaki yung grupo mo. Kasi naniniwala ako na yung pag tiningnan mo siya as network marketing family, bale, pag yung vision ng hinabol nyo, more than money, mag-grow at mag-grow talaga yung network marketing family nyo as a whole. Lalo dito kasi ang Team Leprechaun nasa 16 countries na eh. So, hindi pa siya talaga full blown kasi marami pang bansang papasukin, di ba? Kasi ang AIM Global talagang iba siya. Iba siya sa maraming kumpanya. Iba siya talaga. Kasi for example, marami na rin akong nakausap, marami na rin nag-aya sa akin sa ibang company. Sa AIM Global lang din talaga ako nag-focus. So maraming salamat. Sana nakatulong yung konting tips ko sa inyo.